So, kamusta? Nandito ako ngayon sa Topsi Spot. Dito lang yan sa Vista Verde Executive Village. So, pagpasok nyo lang sa guest entrance sa gate, matutumbok nyo na kaagad itong Topsi Spot. So, pagkaliko nyo pa lang, kita nyo na kaagad sa Vista Verde Street, no? Matatanaw nyo na kaagad itong Topsi Spot. So, nag-order nga pala kami dito ng Tapsilog. Tapos nag-add-ons kami ng Lumpiang Shanghai. So, ito siya. Ayan. And then, nag-order kami no sa Tapsi combo nila na meron dito yung Tapsilog plus Lechon Silog. So, Tapsi plus Lechon Silog. So, ito siya. So, nag-order din kami nung budbod, beef budbod para sa anak ko. So, ayun. Ito yung bestseller sa kanila, yung Tapsilog talaga nila. So, ngayon, titikman natin kung bakit nga ba siya bestseller. Tingnan natin kung masarap nga ba talaga. And then, yung Lumpiang Shanghai. So, lahat naman nung nasa menu nila, puro tapa. No? Mamili na lang kayo kung anong klaseng combination yung gagawin nyo. Pero, number one dito is yung Tapsilog. So, ngayon, simulan natin tikman itong Tapsilog plus yung add-ons natin na Lumpiang Shanghai. Tapos, may itlog tayo syempre. And then, meron tayong sides dito na pipino sa kamatis. Tikman natin tong tapa. So, tamang-tama kasi pagdating namin dito, kakaluto na nung tapa nila. Buti naabutan namin. So, ito yung tapa nila. Ay. Kain. Lambot. Manamis-namis yung tapa nila, yung pagkakaluto. Yung timpla nila ng tapa, matamis. Tapos, may konting yung alat, no? Yung pagka-pepper nung tapa. Sarap, masarap yung pagkakaluto. Saka malambot. Tapos kanin. Masarap talaga ang combination ng tapsilog talaga, no? Yung sinangag talaga. Kasi karamihan sa mga tapsilog na nakikita natin sa mga karinderya, no? Tapa, tapos hindi naman sinangag. Ito sinangag talaga. Masarap yung tapa. Tapos, ako kasi, sa tapsilog, sa tapa, no? Mahilig ako ilagay suka. So ito, meron sila dito ng suka nila. No? Papares natin yan. Ang cute na lalagyan nila, no? Okay. Ayan. May pagka, ano yan, na sili, suka, no? Manganghang. So ngayon, sasarap to. Lagyan natin yung tapa natin ng suka. Yun. Sarap. Okay. Kain na tayo.
Yun. Sarap. Sarap ng sipa ng suka. Saktong-sakto. Tapos sinangag talaga. The best. Tapos ito yung sides nila na pipino sa kamatis. Sabay natin. Sarap. Ngayon, tatry naman natin itong lumpiang Shanghai. So ngayon, tikman muna natin yung wala munang ketchup. Ito yung lumpiang Shanghai nila. So yung add-ons nila, 18 pesos to. Bumili kami dalawang piraso. So 36 pesos. Oh, kain tayo. Sarap din. Sarap. Sarap din. Mahilig talaga ako sa Shanghai. Hindi mawawala to. Kaya isa ako sa mga tirador ng Shanghai sa kahit anumang handaan. No? Hindi mawawala yan. Shanghai tayo. Shanghai Hunter tayo. Sarap din. Tapos, sinangag. Sarap. Sarap. Basta masarap talaga pag may sinangag. Yung totoong silog talaga. Sinangag. Hindi yung sinaing. Diba? Sarap. Tapos, meron tayong binili dito. Isa pa, yung lechong kawali. Tingnan natin kung malutong-lutong to. Sarap, oh. Nakakatakot. Cholesterol na naman. Pero anyway, dito tayo para kumain. So, kain tayo. Oh, sarap. Nagmamantika pa yung baboy. Sarap. Masarap. Ketchup. Tapos, lagyan natin itlog. Ito na yung itlog. No? Kain tayo. Tapos tapa. Tapos sinangag. Solid, masarap. Ngayon, kung magagawin kayo dito sa Cainta, try nyo lang din tong Topsi Spot. Dito lang yan sa may Vista Verde Executive Village. No? Masarap dito. Papakita ko na lang sa inyo kung magkano yung prices, yung range ng mga pagkain nila dito, ano ba yung mga ino-offer ng Topsi Spot. Nakalagay naman dito kung ano yung bestseller nila. Nakalagay dyan yung chicken budbod, yung tapa nila, number 1 din. Tsaka yung pares nila. Sa ngayon, wala na yung pares kasi nila. Pero babalik tayo dito. Nakausap ko naman yung, hindi ko lang sigurado, no, kung siya yung may-ari o yung manager dito. No? Nakausap ko naman siya. No? I-try daw namin yung pares sa susunod. So, pagbalik namin dito, itatry namin yung pares. Tingnan natin kung ano ba yung, kasi normal lang din naman, no? Yung mga pares kasi natin, no? Kahit saan may makikita tayong pares, no? Nagkakatalo na lang yun dun sa pagkakatimpla nila. Lahat naman ng pares masarap. So, nasa panlasa naman na natin yun, no?
Pero ako, kung magagawa sa Topsi Spot, subukan nyo dito. Okay dito. Panalo, affordable din. And then, try nyo lang yung mga pagkain nila dito. Lahat dito masarap. So yun, tara, kain.